Yung kwento ng pagbabago ng Gregorian calendar, grabe, sobrang interesting. Tungkol ito sa journey natin through time at involved dito yung astronomy, religion at global politics. Simula nung unang ginawa ito, kailangan i-align ulit yung civil calendar natin sa mga celestial events hanggang sa unti-unti siyang ginamit worldwide. Itong kwento na to, patunay talaga ng galing natin sa ingenuity at sa paghabol natin sa precision sa pag-measure ng oras. Bago pa natin ituloy yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa mga bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong yan sa akin, sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Yung Gregorian Reform ay nangyari dahil sa isang pangangailangan na kinumpirma ng Council of Trent. Kailangan ayusin ang hindi pagtugma ng kalendaryo na nagsimula pa noong First Council of Nicaea noong three hundred twenty-five. Ang main goal ay para maging consistent yung liturgical calendar. At para mangyari ito, kailangan baguhin ang civil calendar. Ang sentro ng reform na ito ay ang hangarin na iparehas ang civil calendar sa tropical year. Sa Council of Nicaea, napagdesisyonan na ang Easter ay dapat ipagdiwang sa linggo pagkatapos ng full moon na sumunod sa spring equinox sa Northern Hemisphere. Pero noong fifteen eighty-two, may lumitaw na sampung araw na pagkakaiba, kaya nangyari ang equinox ng March eleven imbes na sa dapat nitong petsa. Kaya ang Gregorian calendar reform ay tungkol sa pag-aayos ng problemang ito. Ito'y para masiguro na ang civil calendar ay kaayon ng tropical year at tama ang mga petsa para sa mahalagang kaganapan tulad nga ng Easter. Malaking task ito, pero kailangan masiguro yung regularity ng liturgical calendar. Hindi lang ito simpleng pagbabago ah. Ito ay tungkol sa pagwawasto ng hindi pagkakatugma na umiral na ng mahigit isang libong taon. Para masiguro na ang kalendaryong ginagamit natin sa pang-araw-araw ay nakaayon sa natural cycle ng mundo. Ang pinaka-problema talaga ay yung mali ang pagkakalkula ng haba ng tropical year. Yung Julian calendar na ginagamit noon, ang estimate niya sa haba ng tropical year ay three hundred sixty-five point two five days. Pero ang totoo, mas maikli ito. Nasa mga three hundred sixty-five point two four two one hundred eighty-nine days lamang. Parang maliit lang naman ang difference, di ba? Pero pagdating ng one thousand two hundred fifty-seven years, lumaki na yung error. Isipin mo yung liit na error na to. Pag pinarami mo sa mahabang panahon, nagre-resulta sa malaking pagkakaiba na dumating nga ng sampung araw.
Kaya ang issue ay hindi lamang basta simpleng pagkakamali. Maliit na error siya na nagdulot ng malaking epekto sa paglipas ng panahon. Parang snowball na gumugulong sa bundok, unti-unting lumalaki habang bumababa. Sa una, maliit lang. Pero pagdating sa baba, naging higanting snowball na. Ganun ang nangyari sa Julian calendar. Isang maliit na pagkakamali sa pagkalkula ng haba ng tropical year, naging ten days discrepancy sa loob ng mahigit isang libong taon. Kaya ang Gregorian Reform ay sobrang importante dahil inayos ito yung error at binalik sa tama yung civil calendar na kasundo naman ng tropical year. Malaking trabaho ito pero kailangan para masiguro yung accuracy ng kalendaryo at mga dates ng importanteng events katulad nga ng Easter. Yung Gregorian Reform na pinangunahan ng German Jesuit na si Christopher Clavius ay gumawa ng mahalagang pagbabago sa rule ng leap year para maayos yung astronomical discrepancy. Ang bago nilang rule, habang three hundred sixty-five days pa rin ang isang taon, yung taon na mahahati sa apat ay magiging leap year. Pero may twist, kung ang isang year ay pwedeng mahati sa one hundred, hindi siya magiging leap year. Maliban na lamang kung mahahati rin siya sa four hundred. Parang komplikado pakinggan pero ito ay isang clever way para makorek yung sampung araw na discrepancy sa kalendaryo. Sa pag-adjust nila sa rule ng leap year, naibalik ng Gregorian Reform ang civil calendar na kasundo naman ng tropical year. At ito ang talagang interesting. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang rule na yan. Tama, yung paraan ng pagdetermina natin kung ilan yung mga leap years base sa rule na inintroduce mahigit four hundred years ago. Patunay ito ng galing ng mga taong bumuo ng Gregorian Reform at paalala kung papaano ang maliit na pagbabago ay may malaking epekto sa paglipas ng panahon. Ang pagpapakilala ng Gregorian calendar ay mabilis na tinanggap sa Catholic Europe, pero medyo matagal bago ito tinanggap sa ibang lugar. Yung mga Protestant areas, nag-transition sila noong seventeen hundred na nagpapakita ng pagtanggap nila ng bagong timekeeping system. Ang Great Britain naman ay hindi agad-agad nag-adapt ng Gregorian calendar hanggang seventeen fifty-three. Nakakatawang isipin kung papaano nag-react ang iba't ibang rehiyon sa pagbabagong ito. Pero kalaunan, nakita nila ang benefits ng Gregorian calendar at nag-switch din sila. Nag-transition din ang Japan pero noong eighteen seventy-three pa. Pinapakita nito na hindi lamang sa Europe nangyari ang pag-adapt sa Gregorian calendar. Isang global shift ito na naapektuhan ng iba't ibang bansa sa buong mundo.
Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang Russia. Hindi nila inadapt ang Gregorian calendar hanggang naging Soviet Union sila noong nineteen eighteen. Malaking milestone ito sa pagtanggap sa Gregorian calendar. Pinapakita nito sa atin na kahit na ang mga bansang may ibang political at cultural background, nakikita pa rin nila ang halaga ng bagong paraan ng pagtakda ng oras. Yung pag-adapt at pag-implement ng Gregorian calendar ay isang kahanga-hangang kabanata sa kasaysayan ng tao. Dito nagtagpo yung scientific accuracy, religious considerations at international cooperation. Ang journey ng calendar na to mula sa Council of Trent hanggang sa global acceptance ay hindi lang basta technical correction. Isang malalim na transformation kung papaano natin makikita at ino-organize ang oras. Yung lasting legacy niya, kitang-kita sa araw-araw nating buhay. Dahil patuloy itong mahalagang bahagi ng mundo natin na nag-uugnay sa atin sa iba't ibang kultura at panahon. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.